Hi guys! Welcome back to my channel and Merry Christmas sa inyong lahat! So for today's video, ang aking i-share naman ay itong mga prices ng mga halaman dito sa aming place, dito sa Nueva Vizcaya. So merong mga prices ng mga philodendron, syngonium, rubber plants, Dieffenbachia, begonia, and marami pang iba. Ayan. So unahin ko nang i-share itong mga andito na sa akin guys, sa aking garden. And then yung iba ay maglalagay na lang ako ng picture and then yung kanilang mga prices. Ayan. So ang unang halaman ay itong isang klase ng Calathea or Maranta. Ayan. So ito si Noid. So ito yung ganitong karami na guys. Ang dahon ay 100 pesos na ito. Pero itong sa akin ay freebie lang ito ni ate seller sa akin. So hindi ko siya binili. Pero ngayon ang bentahan niya na ng ganito ay 100 pesos. Yung ganito na karami. Ayan. So yung itong mga sa akin, itong mga dahon na ito ay under my care na guys. Kasi yung mga dati niya ng dahon ay nanilaw na yon. Or meron pa yatang natitira na dating dahon. Ito oh, ito mas kita na yung pagka-black niya oh. Ayan. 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 Old yan na dahon niya. And then itong mga, ito na, mga bago na yan guys. And meron pang mga panibago ulit yan. Ayan. And then, itong si White Princess. Ayan. So, nung nabili ko ito nung August, ay dalawang dahon siya. So, 150 ang bigay sa akin ni ate. So, ngayon naman meron na siyang naibigay sa akin na dahon. Ayan. Dalawa. Magdadalawa na. So, ngayon meron pa akong nakikita na post, pinopost niya na 100 pesos na lang itong dalawang dahon. Ayan, so mas bumaba pa. Bumaba ng 50 pesos. Ayan, si White Princess.
And then, itong ano naman, variety ng begonia na ito ay nagkakahalaga ng 75 pesos nung time na binili ko nung ano din, August din to guys. So, apat yung dahon niya noon. So, ngayon, meron na siyang naibigay sa akin na dalawa. Ayan. And, ito pa yung isa. Maliit pa. Medyo maliit pa yan. Ayan. So, 75 pesos. Itong ganitong kaganda na begonia. Si Candy Stripe. Ayan. And, isa pang begonia. Ito, na talagang napakamahal din noon. Ayan, si Iron Cross. So, 100 pesos ang bigay ni ate sa akin. Nitong ano ko lang to nabili. November. Ayan, 100 pesos. Diba? So, talagang affordable na itong ating mga mahal na halaman noon. Ayan. So, magandang magregalo ngayon ng mga plants dahil nga mura na din ang mga plants natin. Pababa ng pababa ang mga prices. And then, itong aking Gloriosum. So, ito ay ito na yung bago niyang dahon. So, yung old niya na dahon nung nabili ko, mag-isa rin yun noon, ay nanilaw na. So, ito na yung kanyang bagong dahon na ilang buwan kong inantay na mag-unfurl. So, yung ganito, ay ito, yung bili ko noon ay 100 pesos. Nung August din to guys. And meron na siyang isang ano dyan, isang dahon na upcoming. So, ayan, malaki na rin yung kanyang dahon for 100 pesos and may upcoming na. Kaya lang ito guys ay kailan <laughs> inayos ko kailan lang dahil ay nako. Tinumba ng pusa ko, buti na lang hindi nanilaw nung na ano siya oh, nagalaw siya. Ayan. Si Gloriosum. Ayan. And then, itong aking Dieffenbachia. Ayan, 50 pesos ito nung nabili ko siya nung October. So, ayan, patatlo noon ang kanyang dahon. And then, ito apat na ngayon. So, ito na yung kanyang naibigay sa akin na dahon, guys. Ayan, so napakaganda nitong Difen na ito. Talagang bet na bet ko ito, guys. Napakaganda kasi nagluluminous itong kanyang dahon. Ayan yung kanyang midrib. And ayan yung mga splashes niya dyan. Ayan, ay parang nagluluminous. Na napakaganda ng pagka green niya, dark green. Ayan.
Si Reflector Daifen. And then, itong bagong acquire ko na si Ficus triangularis variegata. So, 150 ito. Kaya lang medyo naglagas yung mga iba niyang dahon guys dahil nanibago yata dun sa ano nung pagkarepat ko sa kanya. Naglagas yung iba, nanilaw. Ayan. So, 150 na itong ganito kataas. Ayan. So, yung iba na lang guys ay mag-insert na lang ako ng pictures and then yung kani-kanilang mga prices. So, ayan guys, ang aking na-share ngayong araw. So, bago ko i-end itong aking video, ay gusto ko lang magpasalamat ulit sa inyong lahat guys, sa aking mga silent viewers dyan, sa aking mga YT friends, and of course sa aking mga subscribers, mga bagong subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta dito sa aking munting channel. Ayan, so kung bago ka lang dito sa aking munting channel, please like and subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kang updated every time na may bago akong upload. Thank you for watching. Always stay safe at God bless sa ating lahat. And again, Merry Christmas sa inyong lahat guys. See you next time guys. Bye!